Nung lumabas yung bagong Santo Papa sa balkonahe ng St. Peter's Basilica, siguro kasama ka din dun sa mga biglang natahimik at nagtaka, sino nga ba itong bagong Santo Papa natin? Si Cardinal Robert Francis Prevost ay isang kardinal mula sa United States, sa Amerika, at naglingkod sa bansang Peru at kalaunan ay naglingkod din sa may Vatican. At anong sinasabi sa atin nito? Na kuminsan yung mga pinipili ng Diyos para maging pinuno ng simbahan ay hindi ayon sa kung sino yung inaasahan natin. Kaya nga, sana matuto tayo mula sa karanasan natin ito na ang dapat na pinakikinggan natin sa ating mga pagpapasya at pagpili ay ang boses ng Diyos, ang mabuting pastol. Sapagkat kung makikinig lamang tayo kay Jesus, mas maganda ang magiging direksyon ng ating mga desisyon. Kagaya ng desisyon ng mga kardinal, hindi ito nakabatay sa kung ano ang sinasabi ng mga survey, sino ang sinasabi ng media na magiging Santo Papa. At muli nagpapasalamat tayo sa Panginoon dahil may bago na tayong Santo Papa sa katauhan ni Papa Leon ika-14. Pinili hindi ayon sa kagustuhan ng tao, kundi pinili mula sa pakikinig sa boses ni Kristo, ang mabuting pastol.